Japan National Team tinalo ng Korean National Team ng walang naturalized player at walang mga dekalibreng international player sa isang friendly game. Pero bago yan ay lagyan ng konting thrill ang inyong panonood ng laro dito sa one x bet. Piliin at tumaya lang sa kupunan na palagay nyo ay mananalo sa laban. Pwede kayong tumaya dito sa lahat ng sports lalo na sa basketball, N B A, P B A at M P B L kung saan ay ongoing ang kanilang two thousand twenty-four season. Sa comment section ay click lang ang link, mag-register at gamitin ang ating promo code na Hoops P L para makakuha ng up to twelve thousand bonus sa inyong first deposit. Tumaya at manalo sa one x bet. So habang busy lahat para sa ating national team na Gilas Pilipinas para sa matinding laban na kanilang kakaharapin mamaya sa semis ng O Q T ng FIBA at makakalaban ng national team ng Brazil, ay may kanya-kanya namang paghahanda ang ating mga kapitbahay na bansa para sa kanilang mga national team goals. Ang Japan ay naghahanda na para sa pinakamalaking event ng kanilang national team. Ito nga ay sa Olympics. Bilang best Asian finisher sa last World Cup ay nakuha ng Japan ang kaisa-isang ticket patungong Olympics kung saan ay nakahugot sila ng panalo kontra Finland. Sayang kung nakaisa lang din sana tayo noon, sana ay hindi na tayo dumadaan sa butas ng karayom ngayon. Sa kabilang banda naman ng national team ng South Korea ay naghahanda na rin para naman sa Asian qualifiers upang muling maibalik sa track ang kanilang national team matapos na hindi makakuha ng slot sa last World Cup. Dahil dito ay nagkasundo ang dalawang national team na magsagawa ng friendly game na magbebenepisyo ang dalawang magkabilang national team. Nagpartisipa ang Japan na i-host ang nasabing event. Sa lineup ng Japan daw hindi lumaro ang kanilang dalawang N B A players na si Yuta Watanabe at Rui Hachimura ay lumaro naman ang ilang malalaking pangalan sa kanilang pambansang kupunan na sina Yudai Baba, Yuki Kawamura at ang kanilang naturalized player. Pero sa hindi malaman na dahilan ay hindi nakatodo ang ipinadalang kupunan ng Korea kung saan ay maliban sa walang naturalized player ay wala din ang ilan sa kanilang mga future stars tulad na lamang ng Steph Curry ng Korea na si Lee Hyun-jung. Pero ganun pa man ay hindi nangyari ang inaasahan ng mga Japanese fans dahil imbes na tambakan na makukonsidera nating Team B ng Korea ay hindi nila nagawa ito at natalo pa ng isang punto sa laban. Medyo malaking katanungan ito para sa kampo ng Japan national team dahil kung tutusin ay dapat tambak talaga ang soccer sa laban na ito dahil sa kalibre pa lang ng mga malalaro ay medyo malayo na ang Team B ng Korea. Ang naging mabisang sandata ng soccer sa laban na ito kontra Japan ay ang kanilang mainit na shooting. Ito ang ilang highlights ng laban na ito mula sa magkabilang kupunan.
ごにんからホーキンソンに手をかける。さあ、空いた比江島。 B リーグスリーポイント最も高い確率で決めたいち対いちを仕掛けて決めました。
이정현 top에서 석점 깨끗합니다. 이정현! 이번 선수들이 확실히 당황한 기색이 많이 보이고 있습니다. 하지만 대한민국 놓치지 않아요. 이정현이에요. 그렇죠. 석점. 아. 또다시 들어가요.
比江島相手にしつこいディフェンス、比江島ステップバックスリー、さんぼんめ。比江島誠は乗ってます。
いや、いいですね、比江島選手もね。
富樫がチェンジオブペースから。
いいパス、ジョシュ・ホーキンソン、エンワン。
ね、あの少し変えながらね、アタックしていった中で、しっかりと相手を引きつけて、いいパス出しましたね。
そして高いフィニッシュ能力を見せたジョシュ。
좀 더 넓게 좀 사용할 필요가 있습니다.
네.
올라가야죠.
박무빈이 들어왔고요. 석점 깨끗하게 들어갑니다.
아, 좋아요.
베이스라인에서 시작합니다. 석점 이정현 깨끗해요.
야. 자, 지금 일본의 공격은 성공하지 못했고요. 네, 확실히 일본 야투 성공률이 떨어져요. 아, 올라갑니다.
다시 한번 이정현 꽂힙니다. 이정현.
河村が中に入っていく。また河村からジェイコブス・アキラさんぼんめ。
ああ、いいパスですね。ああ、いいですね。
ジェイコブス・アキラがこの暁ジャパンで見事な存在感を示しています。河村を落ち着かせる。そしてプルアップスリー、きたー。
ああ、いいですね。このね、このプレーでね、しっかり、あのー立て直せるっていうところがね。
그렇죠.
이정현 step back 석점.
오!
이런 자신감입니다.
그래서 좀 흔들 것으로 보이는데요.
네. 이정현, 이정현, 이정현.
야.
이정현이 개인 넣어주는 패스. 자, shot clock 얼마 남지 않았어요.
오!
득점입니다.
これブザーが鳴る。日本代表にじゅってん差から一時いってん、にてんリードまで行きましたが、この韓国との強化試合ゲームワン、最終的にはいってん差、クロスゲーム落とすということ。